Video.
Ah, video.
Oh, yan oh.
Oh, para makita
Kahuli ko lang, 6:20.
Mm.
Alas 6:25 ng umaga. Ngayon lang. Oh, yan oh. Oh.
Ang kandulik.
Nasa 2 kilo to.
Oh. Oh.
2 kilo. Ano yan? Cream dory. Cream dory. May kasama ko si Manong. <laughs> Ayan, nakaisa na. Ala, diba? Ayan oh. Oh, uy.
Mm,
Nagwawala pa. Oh. Oh, Robin, nakaisa na ako ha. Oh, ito si Robin oh. Ayan oh. Oh. Oh, wala. Hindi ka na magsasabing zero ko.
Wala zero.
Ha? Koji, hindi magsasabi zero ko.
Ayos.
<laughs> Oh.
Ayos na.
Oh, di ba?
Oo.
1-0.
1-0.
Uy. <laughs>
Pero kahapon, kamuntik na masiro, no?
Uy. <laughs>
Kahapon, umuwi ka na, di ba?
Oo. Uwi na sana ako kung di dumating si Glenn eh, no?
Oo. Tapos nakahuli kong isa, di ba? Binigay ko sa'yo.
Oo.
Una, isa.
Tama. Diretso na ako rito sa ano, kila Glenn. Oh, huli ko yan. Nakaisa na ako. Iba yung ngingit ko. Ay, si Robin nagwawalis eh. Ayan oh. Nagwawalis ayan oh. Oh, nagwawalis.
Para malinis ang pingwitan.
Siyempre.
Ayan.
Oh, yan ha. <laughs> Salamat. Kinakagat yun eh. Binitawan eh.
Hawakan ko na, baka mamaya kagatin eh. Ay, salamat. Nasira yung bangka, nabarahan na ata ito. Oh. Bangka nila Rico, yan oh, sira, ayaw umandar. Nandito na kila Gochi. Oh, inaangin pa. Oh. Yun, umandar na. Nabara pala yan, nagbara.
Buti umandar na. Ayan na. Oh. Bike ko. Okay, salamat. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ala, ala. Ayos din, ah. <laughs> O yan, nakahuli si Roy, oh. Ayan, oh. Ano, Roy, ah, video-video ka. Oh, ayan, oh. <laughs> Tansi, kunin mo. <laughs> Ano mo yung tansi mo? Tansiin mo na lang. Ayan. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Oh. Ayan, si Roy, nakaisa. Ibig sabihin niyan, si Romy ngayon ang nganga.
Zero.
<laughs> Zero. Ayan, oh. Mga 1 kilo rin mahigit.
1 kilo rin.
Ayan, may gumagawa rito.
Meron pa ba? Binomba ko kasi parang mabigat eh.
Sa malayo sila, wala sa malapit. Salamat.